Mare 1. Kayatko diay anakko mapangasawa na ket nakalpas ti adal na. And maganda ang buhay, mayaman, may pinag-aralan, graduate sa magandang eskwelahan, nasempet, ket ania pay. Kayatko pay, mare, diay awan sabit na kas haanko kayat nga single mother or adda asawa na idi. Kasdiay. Mare 2. Ammom, mare, sika lattan ti agasawa. Nakapilpili ka ti asawa. Apay, sika la ketdi ti kua, makiabay or makiammomon, makikasdiay tay asawa na. Oh, sika ngarud ti kua, kaduana ti lubongna, lubongda. Di ba, ania, madi met, madi met, di ba? Nakapilpili ka, mare. Ipiliem tay nga han nga naarte, uray nag-graduate dita han nga pribado, basta ammona ti ammomon, agtrabaho ti balay, ken nakatiagtiaga, nakasigsipag. Dayta ti kua, masapul mo nga asawaen dayta anak mo. Ania, nakapilpili ka, kunam la no. Pilpili kayo. Huwag niyong gawing investment ang mga anak niyo. Pag pinaaral niyo sila sa malalaking eskwelahan, it doesn't mean na kapag ka meron silang magagandang trabaho, eh, pera na, pera na, pera na. Gusto niyo bigyan kayo lagi ng pera. Hindi ganon. So, pagka yung mga yan, nag-asawa yung mga yan, natural lang, nabubuo sila ng pamilya, natural lang na yung bubuuin nilang pamilya, ay yun yung gagastusan nila. Hindi kayo, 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 kayo. Gusto niyo kayo na lang lahat, ganon.